ഇരിയൽ 3 ഇരിയൽ നേറ്റർ വെൻ നേ kadala. uniform of dama Ano ho, well, uniform. May mga jeep for Okay. Oh, guys, steady <laughs> yan. Eh. Ana free. Ufi ka man

akin kamsin ba Hello. Malapit na ako to. Naglocation na lang. Hello. Malapit na. Eh to malapit na sa inyo. Dito sasayin mo na location. Dito sasingin mo na location. Sa may kumpas. Hindi pa. Hindi tama lang 'tong ano ba 'tong driver mo? Abdullah, may location naman. Hinatid ako ni Abdullah. Ang mic niya kanina sa kumpas, tingnan niya yung McDonald's. McDonald's sa McDonald's. Okay. Bakit oh, mo laging mo laging mo sa kakanin basta pakitulong mo ng McDonald's. Ah. Ng mo, hanapin mo. Ah, ito, white. nasa compass so, na, na kami. Pagdating ng Atrai Chai, sa kaliwa ko ka, di ko ka 'yon. Hindi okay. mai-locate naman daw sabi niya, walang problema. Oh, ayun naman connect basta tapos na rin ang. Oh, rabuwan na Albawa di rabua. Oh. Oh, oh. oh. Okay. oh sa kumpas na kami oh. Yeah. Ito minutes. yung kumbukas. Four, minute. four sige, minutes. Ito ka Sige, huwag kong patay eh. Oh, Oo, sige. Masa oh, pa magpatay pa, huwag patay eh. Ano lang. <laughs> so, nasa kumpas na kayo. Oo. So, oh. mo naman Ayan, kumpas. McDonald na ako, oh, di ba? Kita mo ba? Sana, McDonald dito, Abdullah. Ba'n sakit? oh McDonald. Basta, kanan kayo dyan sa may... Kanan daw, kanan. Kanan, Abdullah. Nagkaliwa. Kanan.

Nadi. Na kayo sa kaliwa. Dalawang kanto. Ah. Mm. Dalawang kanto. Ito McDonald do. Oh. Ah, <laughs> uh, dito sa McDonald, lilikot dito. na pa kayo. Sa McDonald pa lang, saglit lang. Ay, malo, malo na. bitbitin ko ano ba yan kaya mo na kasunod na naiwan ko tuloy yung bitbitin ko sa iyo kaya ko sa mahahatid. kasi si dragon ayaw ako paalisin na hindi ano ba yun ano sabi mo naiwan tuloy yung bitbitin ko kasi si dragon nakialam ano ba yan? Ano ba yan? Ayaw mo susunod na lang. Ito, Nadi. Kaliwa kami dito. Sa Nadi, o kanan? Lo? Atay, Shai? Kaliwa, kanan dito? Kanan ah. go Kanan dito. Kanan Hina. Ayun. Atay, Shai. mo ano ba yan? O, oh, na dito? Malapit na? Malapit na dito, Arlene? Ano ba yan? Ba? Malapit na kami? Malapit ah, na kami? Kaliwa. Pangalawang kanto. second. Second one. Ito sa tabi. Huh? Sa masjid? Asan masjid dito? Oo, masjid. Ikaw na kayo sa pangalawang kanto? Oo. Pangalawang kaliwa? na ah, Nasa likod ng masjid Oh may masjid, dyan. Unang masjid yan oh mm. napunta siya dito yung kay katabi naman may masjid yan Hmm kaliwa Oh nandito na sa kaliwa may isang bakana na kulay green tingin ka na sa kanan bakla Bakla sa masjid yan na may kulay green yan na makalan Oh oh nasa taas lang kami kulay green Mula green bakala. Mula yung jawa, ahar. Pinadakulong. Green, this one? Green bakala. Oh, green bakala, tapat ng masjid. Tapat ng masjid. Tingin ka lang sa kanan. O nga, kanan. Tingin ka lang sa panang masjid.